Chavit dapat lang mabilanggo ng habang buhay.
Okay, ka-coffee, magandang araw po sa inyo, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo sa Ombudsman dito po sa Agham Road, dito sa Quezon City, dahil meron pong grupo ng mga magsasaka. Grupo po ng mga Ilocano, itong Warriors de Ilocano, ang magsasampa po ng kasong plunder at graft and corruption laban dito kay Chavit Singson. Uy! Napakadaldal kasi nito ni Chavit, eh, no? Kung nanahimik na lang sana ito eh. Hindi tuloy magigising itong mga grupo ng magsasaka na kanyang allegedly inabuso, inagawan ng lupain, at ang iba pa pong mga kaso ng mga maanumalyang pagbili ng lupa, mga overprice. Kanina binabasa natin yung synopsis, no? Merong nabili, noong mayor pa po si Chavit, may nabili po na property sa halagang one hundred forty-nine million pesos na supposedly ang presyo niya according sa valuation eh forty-nine million lang sana. Tiba-tiba ay kumita po ito ng one hundred million. Isa po yan sa grounds ng uh, kanilang uh, dahilan para sa pagsasampa ng plunder at ng graft and corruption dito po sa Ombudsman. Bakit ngayon niyo lang po ito naisipan na i-file? Ngayon maingay po yung kay Chavit.
Panahon ho ni Chavit nung panahon ni Gloria. Panahon din ni, ni, ni PNoy. Lalo na nung panahon ni Duterte. Magkasabwat ho sila. Ngayon lang po kami nagkaroon ng pagkakataon na idulot itong mga kasong ito kasi alam namin si Presidente Bongbong Marcos ay siya ang may gusto na lahat ng masasamang tao ay mabigyan ng sapat na parusa at si Chavit dapat lang mabilanggo ng habang buhay.